Puro puti ang sasakyan ngayon mga ka-farmer, oh. Kahit po medyo umuulan, may nagpe-playground. <laughs> Talaga naman ano. Ayan. Thank you, thank you po. Salamat po sa mga bumisita at nagtiyaga kahit po ang napakalakas na ng ulan. Tingnan nyo naman. Hindi na po biro yung ulan. Lumakas po ng lumakas. Ayan oh, sana uh, mahupa na. Ah, San Fernando!
San Fernando! Ba't napunta sa Taguig?
Ayan yung Taguig pala. Mamaya. Ayan, from San Fernando. Grabe, baha na tayo. Ayan oh.
Hello po.
Ay!
Maming.
Naku, isang maulang araw mga ka-farmer. Ayan po ang ating, ah, sabi ko nakahapon, no, hindi magagamit ito. Maulan. Kaya sabi ko pagka ano, malay natin, mapagawa natin yung malaking kubo doon. Safe na sila kahit biglang may bigla kasi bigla-bigla po kasi yung ulan. Pero may bisita na tayo. Oh. Ano kaya ito? Magpi-pick up ng lechon or kakain? Baka kakain po ito. ten, nine thirty na pala. Yan. Kumusta ang ating ano? Kino-compute ko yung Camel soy sauce na pampapula at yung uh, Coke. Halos parehas lang. So sabi ko sa kanila, subukan natin yung Camel. Kaya umorder ako ng dalawang uh, si ano pala si Chess, si Caps Chess, ganun din ang ginagawa, nag-order sa Shopee. Tama nga din naman, pag kinompute mo, halos parehas din naman po ng Coke kasi yung Coke halos ten pesos ang uh, puhunan. Ayan oh. Ay, medyo mabigat ang ulo ko ngayon dahil uh, mukhang tatamaan tayo ng flu. Oh. Dalawa pa naman ang hinanda natin ngayon. Patay tayo ah. Sana, sana wag kayong ano, wag kayong uh, masarap ang lechon pag tag-ulan. <laughs> Busy busy sila. Oh, meron na pala. Oh. Ayun na, naandun na yung ating lechon. Hmm, chop na ni Nelnel. Galing po ako sa hospital. Kasi inano ko, kinausap ko yung dito kung pwede si kuyang i-transfer. Ang sabi niyang doktor, wag na. Kasi sabi niya na andoon ka na sa malaking hospital, na andoon na lahat. Ah, wag nang ilipat. Kasi dito sabi niya, magka-trouble man, wala tayong ano dito na doktor na mga espesyalista. So, ayun. Prob- ano to eh, bayan mga ka-farmer, ganun talaga. So, ang nangyari, doon na lang, tiyaga na lang talaga. Sabi niya kasi kung ano man ang mangyari, na ando na lahat. Sabi niya dito walang C T scan, ililipat pa natin sa kabilang hospital. Eh yung kabilang hospital pa naman mga ka-farmer, holy. <laughs> Sabi ng doktor, hindi po ako nagsabi nito na. Sabi niya mahal dyan. So,
Ano, ma mayayari ka. Doon na lang, sabi niya. Mas maganda pa. Nasa malaki ka na, wag ka na lumipat sa maliit. So ayun po, tapos nagdiretso na din ako magpa blood chem. Ayan. So ay, wala na pala yung bulak sa aking ano. Para ma-check na rin kung ako po ba ay kailangan na ng uh, maintenance din. Dahil uh, wake up call sa nangyari kay kuya din. Baka patumpik-tumpik tayo, busy sa paghanap uh, buhay. Di ba? So makalimutan natin yung health. Although may ginagawa naman ng mga diet, di ba? Fasting, pero maganda na rin na check talaga. So ayun, abang-abang tayo. Sana may dumating pa. Yan, meron na po tayong nagda-dine in.
Oy, ayan mga ka-farmer. Kahit, uh, ilan ba lechon? Ilan ba lechon natin ngayon? Order? Ah, apat. Kala ko pito. Apat lang? Patay tayo, dahil pa naman baboy, ano? So ayan o, kahit po umuulan, lumalaban tayo. Sana makatabla lang. Pwede na yun. Para wala na tayong ilalagay sa freezer na pangpaksiw. Ayan po mga farmer. Naka-out na yung kalahati ng malaking lechon. Dahil may nag-take out dito limang kilo, dalawang kilo. So nakaka siguro more than ten kilos na rin po yung nailabas natin. Almost mga eleven ganyan. Tapos ayan, sama talaga pakiramdam ko. Parang gusto kong uh, matulog at magkumot. Alam niyo yan? Wala nga akong, wala nga oh, di pa ako kumakain. eleven thirty na. Last meal ko seven o'clock kagabi. Pero parang wala akong gana. Okay na rin. Para ano. So yun po ang problema natin ngayong umuulan. Pero okay, kahit po umuulan, may mga pumupunta. Thank you, thank you. Tabla lang tayo. Pwede na. Ay, runny nose. Yan. Napatay ko. Sarap magpaulan, no? Alin na lang yung hindi mo naputol pala. Hindi, yun doon. Meron pa doon ako nakitang malaki pa. Banda doon. Baka yun ang mas, yun ang mas delikado. Doon tayo mag-focus kasi may mga bata. Baka, alam mo yun, mainit, tas biglang naglalaro sila, biglang humangin doon.
Ito yung inuna namin eh.
Ah, uh, oo, mga sasakyan din. Oo.
Maano dito kasi.
Naglalaglagan na.
Biglang dumulas na eh, kaya <laughs> tumigil na kami.
Ah, ayan.
Yung dito, bali dalawa na lang yan.
Baka pwede sila doon sa kubo.
Bilang lawagan.
Mer meron bang nakaano sa Rosel? Rosel Hansel.
Hawakan mo muna, check ko. Yung, kung, ay.
Sa'yo to.
Hello po. Good morning. Saan pa po kayo galing? Taguig. Ay, butin. <laughs> Buti hindi kayo napigilan ng ulan. Ayan. Thank you, thank you. <laughs> Puro puti ang sasakyan ngayon mga ka-farmer, oh. Kahit po medyo umuulan, may nagpi-playground. <laughs> Talaga naman, ano. Ayan. Thank you, thank you po. Pasensya na talaga at uh, hindi po umayon. Kaya lang kami po dito ay show must go on dahil may mga tawag din sa amin na kahit uulan daw ay pupunta sila. So ayun, masarap naman kumain ng umuulan. Mas gaganahan kayo. Lalo na kung may chili garlic crab. Ayan. So sana nga po ay uh, maubos pa yung isa natin at makalahati lang yung isa. Pwede na. Ayan, tuloy po ang laban kahit uh, binabagyo na po tayo mga farmer. Ayan, salamat po sa mga bumisita at nagtiyaga kahit po napakalakas na ng ulan. Tingnan nyo naman. Hindi na po biro yung ulan. Lumakas po ng lumakas. Ayan o, sana uh, mahupa na. Baka natapat lang naman yung ano, matinding ulap sa atin. Ayan. Ah, happy Father's Day na naman tayo nito ha. Ah, di pa naman. <laughs> Ayan, paubos na po yung isang lechon. Ay, thank God. Sana ma mahati pa yung isa para makatabla tayo. Apat lang pala yung order natin. Baka ma ano pa yung uh, baka mabawasan pa yung kita natin doon sa kita sa apat. Yari. Yan, bukas baka dalawa lang siguro ang papaluto ko mga ka-farmer kasi mukhang uh, mukhang alanganin tayo. Ayan oh. Ayun, puputik. Bale, sisikapin ko pong mapasemento ito. Sasabay natin yan. Tapos dadagdag tayo ng graba dito sa kabilang side. Ayan oh. Singit natin. Ayan. Sumabay pa yung sama ng uh, pakiramdam ko. Iba po yung pakiramdam ko ngayon, parang mainit yung aking mga mata.
Ayan, nagpalit na po tayo ng baboy. Pero wala pang order. Sana may mga dumating pa. twelve thirty. Ayan, singit natin sa vlog ang mga takbo-takbo lang. Ayan, ayan na. Oh, from Taguig. Taguig ba? Tama?
Fernando. San Fernando!
Ah, San Fernando.
Ba't napunta sa Taguig?
Ayan yung Taguig pala. Mamaya. Ayan, from San Fernando. Grabe, baha na tayo. Ayan, oh.
Hello po.
Ay.
Maming.
Bagay, masarap kumain ng malamig, ano?
Welcome to my vlog.
<laughs> Ayan. <laughs> Thank you. May mga babatiin po kayo. Ayan, yan, yan.
Birthday niya daw po.
Hi, happy birthday. <laughs> Ayan. From San Fernando.
Shout out kay Darang Eva.
Hmm.
Okay, shout out po kay Ate Eva, at saka kay Kuya Jamer, Kyla, Liana, hello. Thank you for this trip. And we miss you all. Sana,
Ah, sila po ang nag-trip. Wow, thank you.
makasama namin kayo lahat. And happy birthday kay Jillian!
Oo.
Happy birthday!
Ayun. Inabot tayo ng malakas na ulan. Ayan, thank you, thank you.
Thank you po.
At eto naman mga taga-Taguig. Ayan.
Taguig.
Oh.
Shout out po kay Doktora Joy and family Umandap.
Happy birthday, Ding!
Janine Marie Roma at saka ano, Rosemary de la Cruz, Papa, Ma'am, ah, Papa. Papa. Ate Sian, Gina Alarcon.
Ayan. Thank you, thank you po. Talagang malas ang ulan, ano? Duma <laughs> Ay, salamat, salamat.
Sarap nga eh.
Thank you, thank you po kay uh, Ate Joy.
Ate Eva from Washington, D C.
Ay ba, ayan. Ayun, thank you po, thank you po. Sila po yung nag, uh, ano daw. Salamat po sa pagpapunta at suporta sa amin. Ayan, thank you. Ayan na. Humaba din yung vlog ko. Grabe sa mga pakiramdam ko. Ayan. Ah, galing po ng ah, Qatar pa.
Qatar po.
Tapos kayo dito naman po sa Ah,
Bulacan po.
Santa Maria.
Bulacan. Ayan. Thank you, thank you. Kahit grabe yung lakas ng ulan.
Galing kasi kami Manaoag.
Nagmanawag pa kayo niyan. Lakas ng loob nyo, ah.
Oo.
Nandun yung ulan eh.
Oo nga po.
Ang lakas ng ulan.
Oo. Ayan. Batiin niyo po yung mga ano, mga tropa.
Shout out, shout out ka!
Joshua, dali!
Shout out, bilis!
<laughs>
No, no, bilis mo!
Bakit please check daw po? Kasi two years ago gusto pumunta ng ate ko dito eh.
Ah, ayan. Thank you.
Hi ka ba? Hi ka ba?
O ngayon may kainan na, pwede nang pumasyal. Inaayos pa natin. Sana, sana. <laughs> Ayan. Okay na po. Thank you. Ayun bumati.
Kaya ikaw, Cebu, ikaw nanonood ka eh.
Yung mga tropa mo sa Qatar.
Ay, mga nasa Qatar. Andito na ako kay Kafarmer.
<laughs> Thank you po, thank you. Ayan. Dito pala si attorney. Ayan mga farmer, iiwan ko na si Bebe. Nag, uh, nauna na ang nagpahinga. Sama din ang pakiramdam. Ako, grabe mga farmer, parang ano, drowsy. Alam mo yung uh, ang bigat ng ulo mo. Pero buti na lang hindi naman po ako high blood. Nag, nag, nag B P ako kanina eh. Talagang ano lang, yung banda dito sa may ilong. Yung sa may ano ba, pag yumuko, parang yung ulo mo, ayan. Pag may sipon ba, ayan. Grabe. Hopefully ay uh, bukas maganda-ganda na po ang pakiramdam. Gusto kong matulog na lang muna, magkukumot.
<laughs> Ganun po yung gusto kong gawin ngayon. Kukumot na lang at uh, matulog na. Ayan, mayroon pa tayong mga bisita. May mga naghintay po, hinintay po namin. Yan, si attorney. Uh, tumawag po yan. So, ayan. Tapos ito naman galing uh, Santa Maria. Ang oras ay two thirty na. Ayan. Napabilang ko kay Saysay kung magkano ba ang lumabas na uh, per kilo naming lechon at uh, dalawang baboy po ang nakalatag. No-compute ko kung lumabas ba o hindi. Ay, ako'y maglalakad, magpapaulan. Sabi nga nila, baka ma matwist yung ano, matwist yung uh, pangyayari at uh, baka makagaling sa atin. Ayan, tapos may babatiin pala tayo habang tayo naglalakad mga ka-farmer. Sabi ko, huwag na lang akong ihatid. Dexter. Ayan, Angry Bird, Angry Bird. Nasaan na yung akin? Nandun yung mga sa, ano natin, shout out. Ayan, marami pong salamat sa pumunta. Grabe daw po ang ulan. Mukhang uh, bahanan naman. Sa, sa, sa Angeles daw po, walang tigil simula umaga. Tapos sa, uh, ano bang tawag dito? Sa Bulacan din, ganun din daw. Grabe no. Shout out kay Mister and Missus John Camacho from Dubai. At uh, happy happy birthday kay Ate Imelda Jean Garcia. Ayan, nabati na po natin yan. Belated happy birthday na lang ate. So ayan, happy happy birthday din kay Jimmy Bautista, July six, from your loving wife Lorna Bautista. Ayan na, grabe po ang ulan. Maikli lang ang vlog natin ngayon dahil wala. Ayun, naku po, hinangin na ata ito. Ay, patay tayo. Sana po yung mga papaya makasurvive. Putik to. Eh, kaya yan, kaya yan. Kaya po yan. Huwag naman sana. O, ayan, pinakain ko na yung mga uh, uh, ibon ko kanina. Okay na yan. Nawala yung payong ko. Ah, gaganda pa po itong ating lugar, paunti-unti. Marami po akong pangarap dito. At uh, makikita nyo pag uh, punta nyo dito, mayroong kakaroon tayo ng mga raised beds dyan, uh, gulay. Kailangan natin ng green leafy vegetable. Yun po ang uh, idadagdag sa diet. Halos araw-araw. Bukod sa talbos ng kamote na all-time favorite natin, magdadagdag tayo ng mga green leafy vegetable dyan na pwede nating itanim pa. Baka spinach, di ba? Meron akong buto ng spinach, hindi tumubo. Tinanim ko po doon sa likod ng kwarto. Eh, lumalakas ang ano, ang ulan. So, ayun, naka twenty-five kilos lang po ang naibenta namin. Talo ah. So, okay lang kasi yung isa naman mabebenta natin yung fifty kilos sa sa ano, sa Sa Martes. Ayun. Wink. Wink. Ayan po yung uh, ano, daming palaka kahapon. Ayan. So ayan po mga farmer. Grabe oh, lakad ko lang. Ah, tapos na tayo. Ayan, marami pong salamat at magandang buhay.